Attorney Karlo Nograles.
Attorney Karlo Nograles.
Ayun. So, Ros, okay. Daghan salamat kay murag ang atong oras murag gamay na lang gyud kayo. So daghan pang dapat mangustorya ta pero sige lang. Akong ibalik ngadto kang Aljun ug at Congressman Karlo Nograles.
Okay, Lilord, salamat kayo no. Salamat sa atong mga kaigsuonan. Tanan na interview na to karong gabi una, napadungog nila ang ilahang nga mga pagpasalamat. Mga butang pagpaklaro nga ang office ni Congressman Karlo Nograles naagyoy agi gikan pa sa panahon sa iyang amahan nga si former Speaker Prospero Boy Nograles. Og dinhing bahina, before ta mobalik kay Congressman Karlo, tagaan time nga magpasalamat og final message si Kapitan Tunying Tinasas.
Salamat, Kap. Nakapadungog, nakapaabot man lang pasalamat ang akong mga ginsakpan rin, no, akong mga anak sa nagkadaiya nga asosasyon diri sa Purok 6 nga mao'y mga beneficiaries nining Oplan Kahayag nato diri sa Purok 6 og paghimo nato ang switch on karon. Ako pod sila makita nato silang mga mata ang ilang kalipay o natagamtaman na nila ang kahayag diri sa Purok 6 nga sa 13 ka tuig nilang giantos. So ako isip pagkakapitan ako 2007, isa sa akong gitutukan. Marag na challenge po ko kay naay gibuyan nga istorya diri ang mga laing lideres nga ngit-ngit pa daw sa Alquitran ang kining Purok 6 nga makadalan, makakuryente ug makatubig. So na-challenge ko ato mo to paglingkod ako 2007, ako dayong gitutukan. Kay kini nga tulo ka problema, mga basic problems nila nga wala jud kalambuan nga mahimo diri sa Purok 6 kung kanang tulo wala. So muna akong nahimo niya. Pasalamat sa ko sa opisina ni Speaker kaniadto Speaker Boy Nograles kay siya may nakatabang sa mga naunang programa o karon gipadayon lang ni Attorney Congressman Karlo Nograles. Mo nang akong pasalamat, kinasingkasing akong pasalamat nga sa iyahang gihatag nga suporta di sa atong purok o labaw na sa kinatibukan sa Barangay Baliok. Kung inyong makita kanang highway karon nga giistorya kaniya nga si Kapitan Aljon nilampas. Dili lang siya ang kapitan o tawo nga nianig Baliok niagi nga nilampas. Kay sa una gud makita lang Barangay Baliok, labi na ang katong sentro nato nga barangay hall na nay kahoy nya, simple lang kayo. Pagkahuman sa maong programa kanang project karon nga farm widening sa maong sa DPWH, naapil po og asin sa among barangay hall kay ako man gihangyo ang kontrakto nga kumpay mo o ang DP nga kung pwede mahimog slope protection para po among barangay dili ma kuan ang mga yuta. Mo nang inana nakagwapo among barangay hall karon, although ang barangay hall di pa kayo ang kilid-kilid lang ug ang highway. Maranasan mig naa sa Panabo. Muna uban mawala na gyud. Mawala na sila kung madto lag barangay hall kay ilang gitimanan sa una katong dakong kahoy nga nakabutang diya sa una katong nara.
Munang sa pagserbisyo nako sa isip kapitan tulo ka tuig, ako mapasalamaton kay daghan na kayo nabubo ang opisina ni Speaker o ni Attorney Congressman Karlo Nograles. Sa tulo lang ka tuig, akong gikwintada 60 million road concreting lang na ha. Gibahin-bahin nato sa tanang purok sa Barangay Baliok. Wa pa'y labot ang CPAP, CMAP, o katong water system din katong sa eskwelahan. Purely mga road concreting lang yun na siya. Kung makita nyo na atong highway karon nga with drainage pa gyud nga katong mga baha nga gi problemahan sa ubos sa Rosalina karon makuha na siya, maalihan na. Kung naay baha mo abot, mahulog na gyud siya sa mga proper drainage asa sa dapat paingon mo na ang Rosalina karon wala na sila matagamtaman nga baha, kundi ang ilang baha matagamtaman katong gikan na sila mga bubong. Mo nang salamat kaayo, Congressman, sa imong tabang nga gipaabot sa among barangay. Tanang Oplan nga programa ni Congressman nakaabot yun na sa tuwa. Di lang ninyo makita, di lang ninyo makuhan kay ang uban ginagmay, pero ang uban inyong gitamak-tamakan, gigunitan, ang uban na dapat sa inyong panglawas. Inana ka simple nga programa, pero sa atong barangay, sa tanang katawhan, naabot yun na kanato dire. Labi na kami po mga barangay official nga mo'y madali inyong maduulan, di yun mi mo balibad, andam na mo ng asdangon kana inyong mga problema. Di lang mi mo saad, di lang po mi mo balibad. Amo lang yung buhaton ang tanan. So, Congressman, ang akong kasing-kasing nga pasalamat, akong ipaabot sila nakapasalamat naman sa tanang mga katawhan sa Barangay Baliok. Daghan kayong salamat.
Okay, sa payan, ug daghan kay salamat alang sa kasuyaran sa tanan, mao ni mga projects na ato nang na-implement sa panahon pa ni Speaker Nograles ug ato kining ginapadayon karon. Siyempre naa diha ang improvement and rehabilitation sa atong mga highway, 5 million pesos worth, ang construction of multipurpose pathwalks, 400,000, na completion of multipurpose building sa Baliok, 500,000, ang concreting of roads nato, 10 million pesos diha sa Molave, sa Universal, sa Yakal, sa Holy Family Parish ug sa Durian Street, naa pa gyud repair and rehab sa school building nato sa Barangay Baliok, and 1.2 million pesos worth of multipurpose pathwalks. Ug siyempre pa, apil na diha ang atong mga pagpaeskwela sa atong mga bata pinagi sa atong Oplan Kaalam sa UP, sa USEP, sa CHED, ang atong CMAP, ang atong CFAP, ang fogging anti-dengue nato, ang mga assistance nato sa Rice Pack, sa Boreal, ug sa uban pa nato mga financial assistance, ug siyempre kining atong Oplan Kahayag. So usa lamang kana sa ug pipila lamang kana sa daghan pa nato mga programa, mga proyekto atong ipadayon kana para sa tinuod na pagpalambo sa atong matag barangay dinhi sa First District aron matagamtaman nato ang tinuod na pag-uswag, ang pagpalambo sa kinabuhi sa matag usa kanato dinhi sa unang distrito ug labi na sa Davao City. So kaninyong tanan, daghan kay salamat ug maayong adlaw.
Daghang kay salamat, Congressman Karlo Nograles, sa ngalan sa mga kagaubanan, Ching Amor, Jan Zambrano, Lee Lord ug ingon usab ang kinatibuk ang puwersa sa Sky Cable, Super Radyo ug uban pa nato ug ingon usab sa atong mga kagawad, kay Barangay Kapitan Tunying Tinasas. Salamat kayo, Kap, sa mainito inyong pagdawat. Mga kagawad, thank you kay sa inyo ang tanan. May gala mo kadto naglangkob sa programang Oplan Kalamboan sa Barangay ni Congressman Karlo Nograles. Inyong alagad sa kahanginan, Aljun Narciso Layaw.
Kasinalong, kabasketball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kaboxing, kavolleyball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kasama mo. Kasama mo sa hirap at ginhawa. Karamay mo handang makinig sa'yo. Siya'y karamay mo, at kasama mo, kasama mo. Siya'y karamay mo, kasama mo. Kasama mo.
Maayong adlaw, aniya na pod ang inyong programa, ang Tatak K. Walay puas ang ato paghatag og serbisyong medikal ilawom sa atong Oplan Kalusugan Program. Kauban ang volunteer medical team sa Brokenshire Hospital, Davao Medical School Foundation, Southern Philippines Medical Center, Seamen's Hospital, Rotary Club ug Davao MediQuest Hospital. Sobra 1,000 ka mga benepisyaryo dinhi sa Barangay 19-B ang naatiman pinaagi sa libreng konsultasyon, check-up ug tambal.
Magpasalamat ako kay Karlo Nograles kay kapobre na mo, wala gyud may ka kuan sa ospital.
Mulibot sa ubang barangay sa unang distrito ang atong binulan nga medical mission aron ang labing nagkinihanglan ato gayod tabangan. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Karlo Nograles, para sa Tatak K.